So, magandang gabi mga kabarya. Umaga na pala. <laughs> So, balikan ko lang tong piso na ganito ano. Ito yung one peso Rizal Pilipino Series. Dalawang date ginawa dito, nineteen seventy-two saka nineteen seventy-four. Binalikan ko kasi dahil may nakita na naman akong video ni Bertus Coin na hindi siya naniniwala na binibili ito ng mga kolektor sa halagang five to ten pesos, minsan pa nga three pesos isa. Siguro nagkakaroon to ng mataas na halaga kung may error. Yung kagaya ng isang barya na piso na ganito, na may off-center error na isa sa mga na-picture sa show ni Boss Toyo sa Pinoy Pawnstar. Merong isang kilalang kolektor <clears throat> na nagdala ng ganitong barya na may error na off-center. Tapos may grade siya ng napakataas. Binili ni Boss Toyo siguro sa halagang seven K to or eight K siguro, mga ganun. Di ko na maalala. Yun, may presyo talaga yun kasi gradable siya saka may error. Pero yung ganitong coins na raw, tapos common coins lang siya, di siya magkakaroon ng mataas na halaga. Matutuwa lang kasi ako dahil banggit siya ng banggit ng subastahan. Una, binanggit niya yung subastahan sa Quiapo. Ngayon naman, subastahan sa Pasig. Sige, kung totoo yung subastahan mo na sinasabi sa mga nanonood sa video mo, itong mga barya na to, eh, dalhin mo to dun, ibenta mo. Kahit bigay ko na lang sa'yo five hundred isa. Kasi sabi mo sa video mo, eh, in demand tong barya na ito. Siyempre, kung in demand tong barya na ito, eh, bibilin to ng isa sa mga nagsu-, nagpapasubasta dun. Kung totoo nga ba talaga yung sinasabi mo. Kung rare nga ba talaga ito. Kasi ganun lang naman yun eh. I-market mo to, di ba? So, ibig sabihin hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi mismo sa'yo nanggaling hindi ka namimili na ng mga ganitong barya dahil sinasabi mo na mataas na halaga, masyadong mataas. Sino naniniwala sa'yo? Eh ako nga, collector ako eh.
Huwag nyo naman sanang gawan ng kwento yung barya. Kasi kahit paulit-ulit yung sabihin na mataas yung value nito, may mga collector talaga na nakakaalam na totoong presyo nito. Siguro mga baguhan saka mga non-collector. Pero sa aming mga collector eh, hindi namin yan pina-, pinapansin yung mga ganyan sinasabi niya na presyo. Hindi namin bibilin yan. Kaya sana mga kabarya eh, maging matalino lang tayo sa pagpili ng mga pinanonood, pinaniniwalaan. Hindi lahat ng mga nakikita nyo na presyo ng mga barya sa mga video, sa mga reels, eh totoo. Minsan eh, ginagamit lang nila yung mga barya na to na panghatak ng viewers. Siguro to, hindi man to sa kanila kasi alam nila na maraming mga non-collector sa ma-, saka mga bagong collector ang may hawak nito. Siyempre, titignan ng mga tao na yun yung barya na hawak nila. Tapos mapapaisip sila sina-, dahil sa sinabi ni ganito na mahal siya. Ngayon, ma-false alarm sila. Tapos in the end, di pala totoo yung presyo nun. Di ba masakit para sa inyo yun? So yun lang guys, ano. Maraming maraming salamat.